Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating pong pagdiriwang ngayon ng dakilang kapistahan ng Kabanal-banalang Santatlo o Kabanal-banalang Trinidad o Trinity, no? Ay pinagbubunyi natin sa ating Panginoon na ibinunyag niya sa atin, hindi man tayo karapat-dapat, yung kanyang private life, yung kanyang pansariling buhay, panloob na buhay, sapagkat ito ay isang bagay na hindi natin sasabihin, sana hindi po natin sabihin ano ngayon, no? Kapag ang isang tao, halimbawa, ay nagbubunyag sa atin ng kanyang mga sekreto, mga lihim, yung kanyang intimate life, no? Sana'y pahalagahan natin ito sapagkat kaya tayo sinasabihan sapagkat may pagtingin sa atin, may paggalang yung taong yon. Minamahal tayo ng taong yon, may tiwala sa atin. Gusto niya tayong makaulayaw, makibahagi sa kanyang buhay. Na sana gayon din po yung nararamdaman natin sa ating Panginoon. Sana po yung ating pananaw sa ating Panginoon Diyos, hindi lamang dahil may hinihiling tayo, no? Parang user, friendly user mode, no? Sana hindi po. No? Kaya lang natin naalala ang Diyos dahil merong nangyari, merong kailangan, may emergency. Sana nandun yung ating pag-unawa na sana ang ating pakitungo sa Panginoon ay magkaroon ng laman, magkaroon ng lalim, magkaroon ng init, no? Kumbaga ito ay isang ugnayang buhay, no? Ugnayang buhay. Sapagkat ang Panginoon ay nagbunyag sa atin ng kanyang sarili, hindi lamang siya Diyos in general, no? Kundi siya ay Diyos na komunidad, Trinidad, Ama, Anak, mag-ama, dalawang persona, at ang kanilang pagmamahalan ay isa pang persona, ang diwa. Ito ay isang sinabi ni Ricardo de San Victor na ang tatlong persona sa iisang Diyos ay maaring isipin bilang mangingibig, iniibig, at ang pag-iibigan. Mangingibig, ang umiibig, ang nagmamahal, ang lover. Yun ang Ama. Ang iniibig, ang minamahal, ang beloved, ay ang anak. At ang kanilang pagmamahalan, pag-iibigan, no? Iyon ang Diwang Banal o Espiritu Santo. Lagi naman natin binabanggit ang Ama, Anak at Espiritu Santo kapag tayo nag-aantanda sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kapag ating binabanggit o inaawit ang luwalhati sa Diyos o papuri sa Diyos, nandun din yung tinatawag nating luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo o papuri sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
Nandyan din yung ating inaawit sa misa tuwing linggo, ngilin at dakilang ngilin, papuri sa Diyos, luwalhati sa Diyos, na sana makita natin na ang pag-iibigan ng Ama at ng Anak ay halimbawa para sa pag-iibigan natin, lalo higit sa pamilya, no? Pag-iibigan ng magulang at mga anak, pag-iibigan ng bawat tao, pag-iibigan sa loob ng simbahan, no? Na ang ating Panginoon ay nagbunyag ng kanyang sarili upang tayo iligtas. Hindi lamang ito pawang impormasyon, kundi ito ay isang impormasyon na kapagpaliligtas. Kung hahayaan natin ang buhay ng ating Panginoon Jesucristo na kung saan ipinakilala niya ang Ama, ang kanyang sarili bilang anak at ang Diwang Banal, lalo't higit sa kanyang binyag at sa pagbabagong anyo, at doon sa tinatawag natin ikapitong wika sa krus. Ama, sa iyong mga kamay, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Ay doon makikita natin na ang mensahe pahatid ng Diyos sa atin ay walang iba kundi ang pag-ibig. Ang umiibig, ang iniibig, ang pag-iibigan. Pagpalain tayo ng Diyos.